Sino kaya ang mananalo ng ating limited edition Goosebumps shirt? Panoorin ang video hanggang dulo para sa ating mechanics. Babala! Bago mo simulan ang panonood sa video na ito, siguraduhin munang matatag ang iyong loob at hindi ka basta-basta natatakot. Ang mga video na ating itatampok ay pawang katotohanan lamang at maaaring makadulot ng disturbance sa iyong mahimbing na pagtulog sa gabi.
Ba't umiikot to? Kanina nakapatay yan ah.
Top five Ghosts Caught on Tape. B A Hospital. Ang bumati sa atin ay ang Pinoy ghost hunter at YouTuber na si Adventure Daks. At sa videong ito, binisita nga niya ang isang abandonado at haunted hospital sa Meycauayan, Bulacan. Nananatili mang buo ang mga pundasyon nito. Wala nang kalaman-laman ang abandonadong hospital, maliban sa iilang medical equipments na hindi na nadispatsa. Nagsimulang libutin ni Dax ang hospital. Maya-maya pa, may kakaiba nang naramdaman si Dax.
Hmm. Tangina. Ba't may gumagalaw sa paligid ko?
Dito na raw nagsimulang bumigat ang kanyang pakiramdam at nakakaranas ng mga paggalaw sa paligid na tila siya lang ang nakakapansin. Maya-maya pa, narinig mo ba yon? Talasan ng pandinig. May umirit mula sa malayo. Saan kaya galing ang ligaw na boses na ito? Sinubukan itong hanapin ni Dax ngunit wala siyang natagpuan. Posible rin kayang may mga banshee, mga kaluluwang may nakakabingi kundi man nakakamatay na irit ang naglalagi sa mga abandonadong lugar sa Pilipinas tulad ng sa ospital na ito. At dahil nga ospital ito, posibleng may mga pumanaw na rito dahil sa sakit o dahil sa panganganak.
Hmm. May narinig akong bata. Hmm.
Narinig akong bata.
Pagkatapos makarinig ni Dax ng isang ligaw na pag-iyak, ay saka naman daw siya nakaramdam na may humawak sa kanyang braso. Napausal na lamang siya ng dasal at dito pa nangyari ang ibang bagay na di maipaliwanag.
Ay. Ay, guys, may parang humawak sa kamay ko ron na hangin. Huh? Saan galing to?
Saan kaya nanggaling ang ligaw na bunga ng mangga? Imbis na mga kaluluwa, ang nakasalubong pa niya sa abandonadong ospital ay mga paniking pinili ng maging permanenteng pasyente ng gusaling ito. At siguro, ang pinakanakakakilabot niyang nakita ay ito.
Oo. Shit.
Nakita mo ba yon? Kung hindi, tignang maigi ang mga pader. Ang makikita mo ay mga bakas ng kamay. Kanino kaya nanggaling ang mga bakas ng kamay na ito? Sa dati kayang mga pasyente? Mayroon kayang naligaw ritong pulubi? O di kaya isang krimen o kaluluwa ang nag-iwan ng bakas ng kamay? Ano ang sa tingin nyo? Kayo na ang humusga. Kung nais ninyong mapanood ang buong video, pati na ang ibang exploration ni Dax, bisitahin nyo lamang ang kanyang YouTube channel na Adventure Dax Explores at mag-subscribe na rin kayo. Watch your kids. May posibilidad na ang mga kaluluwa at iba pang paranormal entities ay hindi naman narito upang maghasik ng lagim, na baka sila ay may human emotions lang rin at naghahanap ng kasama. Kaya naman madalas lapitan ng mga entities ang mga inosenteng bata. Marahil alam nilang ang mga batang walang muwang ay hindi sila huhusgahan at hindi sila katatakutan. Sa dalawang video na ito, makikita ninyo kung paanong friendly ang mga entity sa ating mga chikiting. Ang unang video ay ini-upload sa TikTok ni at Savannah Vibes. Dito makikita lang natin ang kanyang anak na nilalaro ang isang doggy stuffed toy.
Ang sabi ni Savannah, siya ay natakot para sa kanyang anak. Napansin mo ba yon? Baka hindi. Tignan mo maigi ang stuffed toy. What the dog doing? It just looked in the camera. Ano kaya ang posibleng paliwanag sa biglaang paggalaw ng laruan? Hindi kaya ang stuffed toy na ito ay parte ng pelikulang Toy Story? Kung saang may mga laruang nabubuhay tuwing hindi mo tinitingnan? Sa video namang itong ini-upload ni Paranormal Princess sa TikTok, kahit gaano mo katagal tignan ay wala kang makikita. Ang bata lang ang tanging nakakakita.
What are you waving at, Left?
Bye. Bye. Bye.
Ang sabi ang bata ay nakatayo sa puntod ng kaniyang yumaong ina. Posible kayang ang ina rin nito ang kanyang kinakausap at kinikiss goodbye? Skeptics would probably say na tinuruan lamang umakting ang bata. Ngunit matuturuan mo bang gumalaw ng ganyan ka-natural ang batang two to three years old? Nagsisinungaling ba ang bata? Kayo na ang humusga. Kung kayo ay may mga nakakatakot na videos na nakuhaan o nakita sa internet at nais ninyong ibahagi sa amin, maaari nyo kaming i-email sa goosebumps top stories at gmail dot com. Pwede nyo ring bisitahin, i-like at i-message ang aming Facebook page na Goosebumps Top five. Bank of Horrors. Sa videong ito, kasama ng Pinoy Urban Explorer na si Anywhere T V, sina Nivram Dakel T V at Wakado Sembrano. Dito, isang abandonadong bangko sa Las Piñas ang kanilang binisita at ayon sa mga lokal taong two thousand six nang hinold up ang bangkong ito at sa kasamaang palad, isang gwardiya ang binaril at napaslang. Habang naglalakad, ganito ang naramdaman ni Anywhere T V.
At tayo sa taas. Parang may humila ng bag ko. <laughs> Ito na yung... Ah, fourth floor na pala to.
Pag-akyat, sumalubong sa kanila ang naipong debris ng mga lumang gamit at opisina at ang mga paniking namumugad sa bangko. Nakakakilabot na tanawin ng tambak ng mga lumang computer. Ang sabi, nagsara raw ang bangko dahil sa utang, kaya naman tambak-tambak na lumang gamit ang naiwan. Ano pa kaya ang maaari nilang makasalubong rito? Sa kabuuan ng kanilang paglilibot sa abandonadong bangko, ang kababalaghang naranasan nila ay binuo ng sitsit at anino. Napagdesisyonang gamitin ni Anywhere T V ang isa pa niyang kamera habang nililibot ang isang palapag ng bangko. Sa hindi inaasahan, ito ang nakuhaan niya.
At ayon sa kanya, mag-isa lang niyang nililibot ang palapag na iyon dahil napagkasunduan nilang magkakasama na iba't ibang parte ng bangko ang libutin. So paanong magkakaroon ng anino sa gawing bahaging iyon ng gusali? Kayo na ang humusga. Sa isang palapag naman, maririnig ito. Saan kaya maaaring nanggaling ang sitsit na iyon? One could imagine a ghost dressed as a bank teller. At pagtapos nitong sa iyo ay sumitsit, tatanungin ka kung gusto mo bang mag-deposit. Upang mapanood ang buong video at makita ang iba pa niyang adventures, i-check at mag-subscribe sa channel ni Anywhere T V. Sinong nagsabing walang talento ang mga multo? Hayaan magpatunay ang video na ito. Bago ang lahat, gusto lang naming i-shoutout ang mga magigiting at matatapang nating mga ka-goosebumps diyan. Tumingin ka sa likod mo, baka mapapasigaw ka sa iyong makikita. Poltergeist sa pagtulog. Kung hanggang ngayon ay single ka pa, sa palagay ko ay i-motivate ka ng video na ito upang humanap ng kasama, lalo na sa pagtulog sa kama. Sa TikTok video na itong galing sa Atmundo Paranormal at pinamagatang Poltergeist, makikita natin ang isang lalaking mahimbing lang na natutulog sa kanyang kama. Siguro ay ang lalim-lalim ng kanyang panaginip at sarap na sarap na siya sa pagpapahinga pagkatapos ng isang nakakapagod na araw nang biglang.
Noong una ay aakalain mong nagising siya sa masamang panaginip, kaya siya napabangon. Ngunit nang napabaligtad siya at napagapang sa palayo sa dulo ng kama na animo ay tinatakasan, makikitang may kakaiba nang nangyayari sa kanya. Ang akala mo nawawala lang sa sarili, ngunit maya-maya pa, malinaw nating makikita ang pag-angat ng kanyang mga binti. At hindi lang ito basta pag-angat lang ng mga binti, makikita nating panandalian ay nagiging suspended o nakalutang siya sa hangin habang animo ay may humihila sa kanya at pilit niyang tinatakasan. Sa huli, napaupo na lang siya sa dulo ng kama, in shock sa kung ano ang totoong nangyari sa kanya. Maaaring skeptical ka sa iyong nakita, ngunit bakit? Makapagdududa ka pa ba? Sa palagay mo, paano mapepeke ang ganitong poltergeist attack? U P L B Haunting. Ano-ano kaya ang maaari mong makita sa U P? Pagsapit ng gabi, mga estudyante ba at propesor sa night class? Maaari. Mga terorista ba? Malabong malabo. Mga magjowang may ginagawang kababalaghan sa gilid-gilid? Malaki ang tsansa. E kung tunay na kababalaghang makakapagpanindig balahibo sa'yo, pwedeng pwede. Dahil sa video ito ng sikat na Pinoy paranormal and urban explorer na si Baron the Ghost Hunter, binisita at siniyasat niya ang S U building sa U P Los Baños bilang pagsasanay niya kasama si Teo ng Paranormal Philippines.
Nandito kami ngayon sa S U building. Isa sa mga pinaka-haunted na school, na isa sa mga haunted dito sa U P L B. Dito kami ngayon sa loob. Uh, ba't umiikot to? Kanina nakapatay yan ah. <coughs> So, tingnan, tingnan natin. Kanina kasi may nakita kong lalaki nakaupo dito kanina.
Bukod pa sa lalaking di umano ay nakita raw ni Baron, ang parteng ito ng video ay may aninong hindi mahahalatang nagdaan pala. Kailangan lang linawan ang mata.
So, tingnan, tingnan natin. Kanina kasi may nakita kong lalaki nakaupo dito kanina.
Nakita niyo ba ang pagdaan ng anino? Ang anino ay makikitang dumaan sa harapan niya mula sa kanan pakaliwa. Hindi ito napansin ni Baron habang nag-iimbestiga, pero kayo na ang bahalang humusga. Umpisa pa lang ay may nasagap na ang paranormal senses ni Baron. Agad-agad din tayong may maririnig.
Uy! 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 Uy!
Isang hiyaw ang inyong madidinig mula sa malayo. Ano ito? Multo o estudyante?
I swear, nakita ko yung lalaki doon kanina. Nakaupo, twice. Papunta kami. Akala ko siya nag-study siya. Para siyang student dito. Tapos, papasok na ako sa C R, nakita ko na naman siya doon. Doon, nakaupo siya doon. Sure ako doon. Pero sinabi ng babae, marami daw talaga nagpaparamdam dito. Hindi ko alam ano to S U building. Kung sino mga taga U P L B na nandito, paki-explain ko ano meron dito sa <laughs> S U building. Kasi ang alam ko lang talaga dito yung Baker Hall ang pinaka-haunted. Ang ganda ng sounds dito. Pang Christmas. Galawin mo nga yan. Guys, so tingnan nyo. Nakapatay yung mga fan. Ayan. Pero kanina, wow. Ito, gumagalaw. Ito. Ay, orb ba yun? Parang may dumadaang orb. Tapos, yung dalawa dun sa dulo kanina umiikot. Ngayon hindi na siya umiikot dun, guys.
Hindi kaya ang aninong nagdaan kanina ay ang lalaking nakita rin ni Baron? Sinubukan na niyang i-provoke ang mga entities sa gusali.
Galawin mo nga yan.
Nang makasalubong niya si Teo ng Paranormal Philippines, tila nagkasundo sila ng kutob.
Ayan, si Boss Teo Filius. Subscribe kayo sa channel niya, Paranormal Philippines. Yan.
Yes, Sir Baron. May nakikita ka ba na ano na?
Um, actually, yun ang sinabi ko kanina eh. Sabi ko, papasok ako dito kanina.
Oh.
May lalaki nakaupo doon.
Hmm.
Tapos sabi ko yung pag-C R ko kanina dito, yung nandito na ako, nandun pa rin siya nakaupo.
Oh.
Kasi sinabi ko kay Eds, Eds, napansin mo ba yung nakita ko? Lalaki. Sabi ni Eds, nakita daw niya, nakaupo din daw doon.
Maya-maya pa ay pinahintulutan silang libutin ang basement ng gusali. Ang sabi ng kasama ni Baron na si Eds ay may nakita itong kaluluwa ng batang tumawid sa pasilyo ng basement. Ngunit sa kasamaang palad, di ito nakuhaan ng kamera. Nais pa sana nilang libutin ang second floor ng gusali, ngunit hindi na sila pinahintulutan ng mga gwardiya, kaya naman iniwan nila ang S U building ng may mga kababalaghang waiting to be discovered.
Kung nais ninyong mapanood ang buong video at iba pang paglalakbay ni Baron the Ghost Hunter, i-check nyo lang ang kanyang YouTube channel at mag-subscribe na rin kayo. At ito na ang ipinangako naming raffle mechanics kung saan maaari kayong manalo ng limited edition Goosebumps Top five shirt. one. Like this video and the upcoming videos. two. Share the video on your Facebook wall. three. Follow our Facebook page na at Goosebumps Top five. Number four. Ikwento sa comment section ng inyong pinaka nakakatakot na paranormal experience. Mamimili kami ng lima na may pinaka nakakatakot na kwento kasama ang paggawa ng other mechanics. Lahat ng inyong komento ay isa-isa naming babasahin. Contest winners will be announced in October sixteenth, twenty twenty-one, Friday. Good luck mga ka-Goosebumps! At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.